Journalist na aktibo tuwing eleksyon, itinumba sa GenSan. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Patay ang isang kilalang occasional journalist na aktibo di umano sa pagsuporta ng mga piling political parties tuwing may halalan sa bansa ng pagbabarilin sa Barangay West General Santos City. Ayon sa Police Regional Office 12, agad na namatay sa mga tama ng bala ang biktima na kinilalang si Manuel Suansing Malinaw ng lapitan at pagbabarilin ng isang salarin mismo sa kanilang bakuran at mabilis na tumakas matapos ang pamamaslang. Kilala rin di umano si Malinaw sa naging partisipasyon nito sa mga kasong graft laban sa ilang mga politiko sa General Santos City at South Cotabato. Kabilang sa kanila ang dating mayor ng naturang lungsod na si Pedro Acharon Jr. Iniisa-isa na ng otoridad ang posibleng motibo sa pananambang sa biktima at sa pagkakakilanlan ng tumakas na salarin. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.